Pagpapatayo ng Mother and Child Hospital sa Dagupan City, tiniyak. Para sa detalye, narito si Idol Rona Raca.
one oh four point seven I F M. Report!
Tiniyak ni re-elected Mayor Belen Fernandez ang siguradong pagpapatayo ng naantalang Mother and Child Hospital sa Dagupan City. Sa panayam nito sa I F M News Dagupan, gagawin umano nito ang kanyang makakaya upang maipatayo ang naturang health facility. Matatandaan na naging malaking issue ang pagpapatayo ng Mother and Child Hospital sa mga nakalipas na buwan, bunsod ng magkaibang pananaw ng dalawang kampo ng Sangguniang Panlungsod sa naturang proyekto. Samantala, aasahan na mas palalawigin pa ngayon ang serbisyong pangkalusugan upang mabenepisyuhan lalo na ang mga indigent Dagupeños. Mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Ron Araka. Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.